Hello guys.
Tingnan mo,
Ayan guys.
hindi ka natuwa kanina. Hindi ka pa natakot kanina.
Ito po yung mga masisipag na empleyado. Binababa po nila yung mga tubo. Kasi galing po yan sa deep well, sa ilalim ng lupa. Kaya pinabunot ng amo na namin. Yan po ang sisipag mga yan, tatlo na yan. Bawat isa kasi dyan guys, mabigat din eh. Oo, mabigat din yan. Kaya tatlo sila nang bubuhat. Tingnan nyo yung mga empleyado naman, mga bata pa naman kasi. Mga malalambot pa naman mga buto mga. Yan guys, oh. Yan guys, binababa po. Oh. Mabigat din yan. Galing sa ilalim, maputik din yan. Yan. Yan guys, oh.
Ako, wala ha. Uy, ang taas, ang taas!
Yan, oh. Shoutout pala yung kwan, empleyado na nakapula, si Jojin.
Dapat kunwari magaling tayo kasi
Tapos yung nasa gitna na maliit na bata na kulot ang buhok, si CJ Fernandez. Shoutout sa'yo CJ Fernandez. Tapos itong nasa likod na may salamin, si Ron Christian Silosa. Shoutout sa'yo Ron Christian Silosa. Dapat sana huwag ka na magsilosa. <laughs> Shout out sa'yo Ron. Sige, kaya nyo yan. Ayan po sila oh. Masisipag yung mga yan. Kaya sila masisipag guys kasi malapit ang sahod nila eh. Sa Sabado na kasi ang sahod nila guys. Kaya ang sisipag nila. Yan po oh. Yan. Ito yung tinutok kong camera ito. Ito yung mahilig sa mga babae guys.
Papa, ina, inarapan pa kami, Kate.
Kahit ang bata-bata niya pa. Lahat ng mga babae dito nililigawan niya. Ganyan-ganyan lang yan pero tahimik-tahimik lang yan pero
Grabe yun, ah.
madiskarte yan sa babae guys. To. Si CJ Fernandez. Yan guys oh.
Grabe, oh. Talaga natural na si CJ, oh.
Tawa-tawa pa lang yan guys.
Oh, yun, tapat sa aircon, tama na. Kasi baka pag bumaba.
Sige, magsipag lang kayo guys kasi malapit ng sahod nyo sa Sabado na guys.
Gilid niyo muna. Hindi, hindi. Ito yung gilid.
So, yung mga hindi pa nakapalo guys, i-follow nyo na lang ako, i-subscribe nyo po ako at mag-comment na lang po kayo, mag-like, and huwag nyo kalimutan yung post.
Dahan-dahan lang, ah. Baka
Thank you, hanggang dito na lang guys. Thank you.